Uncle, magkano kinikita na isang gantong pasugalan sa isang araw?
Give or take mga 10M a day. Sa dami ng pasugalan natin, all in all, oh, 10 million.
I thought it would have been more. Doesn't matter. When I take over, we'll be making billions in a day.
<laughs> Big shot. Come on, let's walk and talk.
Kilala ko ang mga binabangga kong tao. Alam kong kahit anong gawin ko, makakatakas sila sa kamay ng batas.
You see this man? This man is one of our most loyal customers. Day or night, rain or shine, nandito siya. Hanggang sa lumaki ng lumaki ang kanyang utang, so he decides not to pay me and disappears. But he found out painfully that there's nowhere he can hide. Walang utang na hindi nababayaran.
Boss, tawarin niyo po ako. Babayaran ko rin po yung mga nakulang ko sa inyo, boss.
Time to close his account.
Kung ito lang ang paraan para magkaroon ng kapayapaan dito sa Pook Paraiso, handa na ako. At kung mamamatay ako dito sa mission kong to, Gemma, masaya ako at magkikita tayo muli.
Sa tingin mo ba gusto kong uminom umaga at gabi? Ilang taon ko nang tinitigil to pero meron pa rin humahatak sa akin pabalik dito! Dahil alam mo kung bakit? Meron nakapasan sa likod ko na hindi ko makalimutan!
Ako ba yun, Tay? Ha? Tay, ayoko na sumama sa'yo.
Ano?
Ayoko na maging pabigat na baka sakaling makabuo ng bagong buhay nang wala ako. Dahil wala na yung nagpapaalala sa'yo kung paano namatay yung asawa ko. Na nanay ko.
Toy? Toy? Toy, si Kuya hanggang ngayon, hindi pa rin umuwi. Hindi ko alam kung nasaan na siya. Hindi siya sumasagot sa tawag ko. Nawawala na yata siya. Hindi pa rin siya umuwi eh.
Relax ka lang. Hanapin natin siya, ha? Tara.
Putok mo yung baril. Putok mo. Putok mo, ano hinihintay mo? Kung hindi mo pinutok,
Boss, may pamilya ba ako, boss? Boss! Boss! Parang awa niyo na.
kung hindi mo kakalabitin yung gatilyo, bilang tatlo, susunugin ko itong buhay.
Boss! Boss!
Isa!
Boss, tama na.
Dalawa!
Boss!
Tatlo!
The boy's becoming a man.